Happy cooking, MheldzCuisine! And guys, ang ating ground meat. At saka mayroon tayong garlic, onion. Kasi igisa muna natin yung ating meat or ground meat. So ayan guys, ihanda na natin yung ating frying pan. Mayroon ng olive oil yan. At hintayin natin ng mag-init. Ayan, mainit na. Nilagay na natin yung ating garlic. At halo-haloin lang natin hanggang sa maluto at lumabas ang kanyang aroma, dagdag flavor at sarap. Ayun, isinunod natin ang ating onion. So, ganun din, halo-haloin, lutuin muna natin para maganda ang kinalabasan ng ating niluluto. Pag sabay-sabay na luto ang ating garlic at onion. So, ayan guys, ang ating tomato sauce kasi medyo marami-rami ang ating lutuin na lasagna. So, dalawang pack ang gagamitin natin na tomato sauce at ayun na rin ang ating pasta lasagna. Of course, mayroon tayong black pepper. Ayan guys, so tuloy-tuloy lang tayo sa pagluluto. At babalikan natin yung ating onion. Dinagdag na natin yung ating ground meat. At halo-haloin lang. At hanggang sa mahalo ng maigi yung ating garlic onion at saka yung meat. At ayan, dinagdag na rin natin yung ating black pepper. So ayan guys, tuloy-tuloy lang yan. Halo-haloin. At para mahalo, sabay-sabay maluto. At dinagdagan na pala natin ng chicken cube, dagdag flavor. Ayan guys, almost luto na yung <laughs> ating karne. At it's about time na i-add na natin ang ating tomato sauce. Very fine ang ating tomato sauce. Kaya kailangan mailuto natin ng maigi yan. At ayan, mayroon tayong konting cream at ricotta cheese. Ricotta cheese ang aking ginagamit kasi gusto ko soft ang aking lasagna. At ayan, mayroon naman akong extra na cheese para itaping natin mamaya. So ayan ang aking sauce. Napaka soft, very tender pag tiningnan ninyo, very very fine. At slowly lang na hinahalo para hindi magkalat. Ayan guys, tingnan ninyo.
So, it's about time na tikman natin ang lasa. Kung ang lasa na hinahangad natin ay tama. Tingnan nyo, kumukulo siya slowly lang talaga. So, may second taste pa kasi kailangan makuha talaga ang tamang lasa. Ayun guys, dinagdagan natin ng kaunting cheese para lumapot kasi medyo watery pa. Kailangan kasi ang ating sauce ay hindi masyadong watery kasi otherwise watery na rin ang resulta ng ating lasagna pag naluto. So, kailangan lagyan natin ng cheese para lumapot ng kaunti. Ayan guys. So, ang ating sauce ay luto na. Ready na tayo na mag ayos ng ating lasagna sa baking dish. Ayan guys. So, nilagyan muna natin ng sauce ang ating baking dish. And then, i-layer natin yung ating lasagna dough or lasagna pasta. Kasi pasta yan guys. Ayan. So, sunod-sunod. And then, another layer of tomato sauce. Kaya, marami kasi ang ating tomato sauce. So, at malaki din ang ating baking dish. So, talagang ginhandaan na yan na marami talaga. Gustong-gusto kasi ng lahat yan. Okay, look at that. Very interesting. Di pa luto, masarap na. Gusto nang kumain. Ayan guys. At lagyan natin ng ricotta cheese sa taas instead na cream. Kasi hindi ako nagagamit ng cream kasi medyo very fat. And then mas mabuti yung ricotta cheese, medyo lower ang fat. Ayan ang purpose ko. That's what I know. And guys, at dagdag sarap din kasi mas masarap ang ricotta cheese. Ganon lang, ipalaman mo sa tinapay yan. Oh, napakasarap na. How much more kung i-add natin sa ating lasagna, di ba? So now, another layer again guys. Tingnan ninyo. Mabilis. Mabilis lang naman ito guys. Hindi naman gid mahirap gawin yung magawa ng lasagna. Kasi yung kanyang pasta, hindi na namin yan niluluto na kagaya sa nung panahon na ginaloto pa sa boiling water. So ngayon direct na, tingnan nyo. So very easy na ang mga ginagawa ngayon pagluluto. Very easy kasi lahat easy na. Nandyan na ang lahat. Ready na. Kung gusto mong gumamit ng mga ready-made na mga spices, pwede. So ayan guys. Ang nagbigay talaga ng pagka-soft ng ating lasagna is yung ricotta. Ayan guys, nailagay ko na sa oven at ready na. Tingnan ninyo.
Ayun. So, titikman mo na. Ayan, kuha muna tayo ng one slice para malaman talaga na very soft ang ating lasagna. At gawin ninyo guys sa inyong mga anak kasi very ano yan. I think magustuhan talaga ng mga bata yan. Kahit sa akin nga dito ay gusto nila yan. At least once a week gumagawa kami niyan. Ayun. You see? Ready na ang aking plato kasi gusto ko nang kumain. Mukbang na ako. Ayan guys. So, tingnan ninyo. Sa tingin pa lang, napakasarap na. How much more kung kinakain, di ba? Ako, pag ako ang nagluluto, normally, tikim ng tikim. Pero ito, hindi ko matikman kasi mainit. Kailangan hintayin ko. Ayan guys, ready to mukbang na ang lahat. Halika kayo, share-share tayo. Napakasarap or else gawin ninyo sa inyong pamilya. Gamitan ninyo ng ricotta cheese. Ang kanyang flavor. Oh, ang sarap guys. Okay? Good nutrition also. Basta maingat lang kayo.